Oh, tayo po ay binalikan ulit ng ating customer. Oh. <laughs> Ya, si Kuya Ray. Klaseng ginanahan ay. <laughs> Ano Kuya Ray? Ya, si Kuya Ray po. Oh. Kukuha ulit ng sibuyas. Naan ang timbangan, no? Dire-diretso na.
Ibang damo.
Padalawang buwan ito. Sa pitsa, ano? Okay lang ba yung ganun?
Oo ah. Yung iba nga, yung nahigit pa eh.
Padalawang buwan.
Mas makapal eh.
Paganda pa to ng paganda.
Bawang po eh.
Pero pag
Ay, ito po ba kakapal pa?
Duterte, nasira ito.
Ay, hanggang kailan ang over ng ano? Hanggang anong buwan po ang over ng Tagalog? Ilang buwan, Kuya Ray? Ang over, yung kumbaga ba hindi na makukuha yung over.
Ano yan? Inabot ka ng mga 3 taon.
Hindi po yung pagkatanim ba, yung for harvest.
Pagtatanim, bago ani.
Mga ilang buwan.
Abot ka ng mga 3.
2 buwan may git, tatlo.
Ay, di pa malalaki na nito.
Ano ay, hindi yan.
Lalaki pa.
Nagbubulaklak yan eh.
Kung sumubra sa buwan, mas mahahaba pa't malalaki.
Oo.
Ay, kagaya nito, ito padalawang buwan pala, akala ko over na.
Tama yung palaki pa lang.
Ito, kahit si Boss, ibang lahi rin to. Pino.
Ay, ari pong tatabang ari. Ano ari?
Yung mga original din niya, kaya lang yung malalaki. Katulad nito, tamo, ginugon, tawag dito.
Ha? Ay, tama ho, ito yung nagsanib-sanib na at para ako nakatatlong ahon ng kamay sa ay.
Oo. Ginugon to.
Iba-ibang ano na.
Ay, iba-iba pala ang variety nito. Basta sa loob naman ng 3 buwan ay pwede pa. Ay, ang iniiwasan ko nga ho dito ay pag umulan biglang uminit.
Yun ang nakakasira.
Ano?
Kumbaga nabawi naman uli yun.
Oo, mga bawi yan. Yung iba nga niyan eh, lumalaki na lumalaki, tapos lumulog po.
O ay,
Binagapas eh. Tapos sumusuwi uli.
ayun ang kukuhanin.
Oo, ginagano style ng mga pwede rin nga. Bali, pinatay namin.
Woohoo! Pabayo.
Yung mga motor dito yan, nag-aapat-apat ang
Hmm.
Hindi para ako nakakapagpabayo ng aking pa.
Kaya tanim sila nipis eh.
Diretso na yung bayo, han.
sa oras na ito.
Wala pa baka nagawa sa inyo na sprinkle, ano Kuya Ray?
Ano ba yun?
Yung nagdidilig ng kusa.
Ayun gayon.
Oo.
Pwede yun, pwede.
Meron si Atong kinuha ng sibuyas.
Kaya itong kinuha na mo na.
Pero iba pa rin yung diskarte niya at nakuha lang siya sa pailog, ano.
Oh.
Hmm.
Wala pa nasubok sa kanila. Ang susubukan ko na, isasalang ko sa water pump.
Ayun yung maganda yun.
Dadamihan ko naman, isang diretso nang lumawak.
Ah, yung ano na sirit ng...
Oo. Nasirit.
Wala pa nakakaisip sa inyo nun, ano.
Wala pa.
Wala pang budget sila sa gate.
Sabi ni, ay, hindi nakita ko doon sa pabrika. Sabi ko, ito na rin pala maganda.
Wala ganun.
Hindi po, oh, kumbaga tatayo lang sila, mga apat. Di ang pambubumba mo na may water pump, ay di ba mo, magkano na ba yung gas noon?
Oo.
Di mag-extension ka lang, magpapapabricate ka lang kay, ano, kay Dilon, magpapagawa ka ng mga liter T.
Puro quality.
<laughs> Puro quality dadalhin mo, Kuya Ray.
Quality lang. Tama. Puro quality.
Dadalhin mo. <laughs>
<laughs> Sa isip mo masama.
Hoy, Kuya Ray, itatanim natin, itatanim at pag dumami order mo ay. Hindi, yung iba kayo na-order ata ng maramihan na eh.
Dumami na. Ah, para ngayon, bili pananim.
Eh, hindi na mabigat sa bulsa eh.
Ay, oo, medyo
Si Danny Cruz nagtatanim na din, kumuha din ng pananim doon. At pagka sobrang kay
Alin na, kinuha na yung kay Terso.
Sir bang
Yung kukunin daw niya uli yun ah.
ano ba? Wala na.
Yung tinatanim ni Terso.
Ay, hindi. Yung kanya sa
nagpapahanap sa akin si Boss Erica sa hektarya.
ha?
Nagpapahanap sa akin. Sabi sa akin tayo baka, sabi ko ako boss ay matatakotin. Sabi, bahala na ako sa iyo. Ay, sabi ako ay matatakotin. Tapos nung bumili akong parak, matagal ko doon. Ako yung baka 2 oras.
Ilang hektarya, mayroon sa putol.
Isa.
2 hektarya.
Tabing kalye. Maganda patubig.
Sa ako sa bukal.
Ialok mo kay boss ano.
Baka sabihin ang pagkalayo naman.
Yun nga ay.
Yung iyo sa may sa ano, sa iba.
Iba sa sinasabi mo, isang hektarya, pwede yun.
Malapit-lapit na sa kanyang ano.
Sila ba may gawain sa ibas?
Ay, sa dapta pa. Yung nakaahon tuloy ni Prinsesa
Tapos
Ay, di amin na may dulo pa, labak pa ng poultry.
dito ah. Ay, papasukin nila yun.
Sasabihin ko nga pala kay boss. Ay, siya nga ano.
Oo.
Eh, oo. Siya nga, tama-tama yun.
Oo.
Ay.
Ayun, malapit pa yun eh. Kay Mang Romy, yung sa may pisto doon.
Oo, baba, baba.
Oo, doon nga sa baba nga doon.
Yun ay kay Boss Rumi, kasunod ay isang sa prangko.
Dati nagawa nun yung lukbanin ano.
Ay, yung hanggang nun, taas nun.
Oo, yun, nag-ani kami doon.
Ay, abot ka po dun.
Oo.
Ay, di yun na nga mismo.
Ayun, nakapag-ani ko doon.
Yung bahay na ba ito kung tawagin?
Oo, nakapag-ani ko doon.
Kahanggang noon. Yun, ay di alam mo na.
Alam ko na pala yun. Malawak nga yun.
Yun nung tubigan doon nakasulok. Parang apat na luwang na malalaking pitak.
Oo, malalak. Isang hektarya pala yun.
Malaking pinitak, oh. Hindi man siguro magsakto, pero kakaunti-kaunti na kulang sa isang hektarya. Tatanong, uukatin ko ulit kay tatay.
Kompleto titulo yun.
Kompleto po.
Ay, yun ang maganda.
Yun ay nung pan inaamba ibinta. At wala nga ho, ang tagal na ng bakante pati.
Patay tayo ng pati ko.
Lupa ka dito sa malapit sa inyo.
Hindi yan, yun ay pwede ka mag, ano doon, mag-alaga ng mga hayop.
Pwede.
Wala naman siguro magnanakaw doon.
Ayun lang ho, kuya, ang hindi ko masasabi.
Sasabi.
Di ba
Sasabihin natin baka walang tao sa Maynila kaya dami-dami doon pa nagkakadalihan.
Di pag may, hindi ba, basta mayroong taong natutulog doon.
Ay, oo.
May mga aso ka.
Pwede.
Oo, pwede. Hindi nga ninanakaw yung mga palay dati doon.
Hindi naman ho.
Yun, mamaya yung sukli. Tulog ko magsusukli.
May mga kubo doon eh.
Oo, kuya.
Ikaw na magdidiretso doon.
Ari din. Ay, diretso mo ron. Ah, ano?
Diretso ko na.
Oo. Quality na, kuya.
Lalaki pati. Parang Duterte.
Pero ito kung lalo na ho kung gahok, ano.
Oo.
Hindi nagagamasan.
Gahok, gamas.
Pero ito nakaisang gamas na.
Lalaki. Lalaki nito pag gahok.
Hindi nga ho ako marunong maggahok pa. Ay. Yun ang ginagamit ko, yung bakal.
Eh, kukuha ka lang ng gayon, oh. Yung hook.
Yun na yun, oh. Hindi ba yun?
Gayon-gayon lang.
Yung bakal na maliit.
Oh, pwede nakagayon yan, oh.
Pakatigas nga ng lupa nito ay.
Talagang hindi magagawa ito.
Pakatigas eh.
Eh, yung mga inakad doon, pwede mong gahukin. Buma.
Yun ay pag medyo uminit pa ng ano, ipaparatnan ko yung pwede naman paratnan yun, saglit naman paratnan.
May ano na yun, may pataba na.
Oo.
Ah, ayun, maganda. May
Medyo walang pataba yun.
Kapal mo naman pala maglaki mga puno.
Ha?
Kapal. Pag pala'y tagta niluto pa agad.
Ay, hindi naman ako lalagay kuya rin ng abono pag tagulan.
Pero ngayon ano na, matibay na ngayon.
Nakita ko may inabunuhan mo dito at kangkong.
Hindi mo na masasabi ngayon na yung tutuloy-tuloy yan. Parang ano,
Oo. Pabor lang sa panahon ngayon po kalase, ano?
Oo.
dito tayo ng ano.
Oo. Ha? Tanggal na yung flower na eh. Tanggal na lahat. Bubulaklak na rin pala ito, ano? Ibig sabihin, ito po ba nadiretso ang bunga?
Yan, sabi ko nga, magbubulak. Oo, basta mga ganito. Makakuha ka ng binhi dito sa ano, Abril. Dahil magbubulaklakan to lahat eh.
Dati ako nakapag, ano, parang, ay paano ho yung pagpupunla?
Madali na yun pag.
Lilinisin na linis na linis.
Oo.
Bala ko tatakloban ko ng kayakas.
Yun ay,
Kusa siya na ano, nalalaglag.
Ay, hindi pa po yung ipupunla na ba?
tinatakpan ng kaya kasi yan.
Oo, yan. Tatakpan mo lang ng kaya ka.
Ay, tama pala yung nasa isip ko.
Para di siya
At gawa ng pag hindi mo tinakpan, ay di dry na dry.
dry yan.
Ay, hindi pa tilalabas.
Tapos, dilig sa umaga.
Sobrang init, ano?
Madali pati tumubo pag may kaya ka.
Oo.
Hindi mo lagi.
Umaga, tapos alas 9, alas 10, yun, alas na yun.
Dati nagtanim din ako dyan, repolyo, ilang puno, nakaigi ah.
Ah, maganda na sa ano, maganda sa lupa nga.
Oh, lusot ang repolyo dito.
Maganda lupa rito.
Oo, doon. Parang baka 50 ka puno.
Lusot.
Prinsipe, repolyo.
Ha?
Repolyo ngayon.
Lusot ngayon ang repolyo.
Ang kanila, pero nabagsak din yan.
Yan ang tinatanim dito yung parang repolyo yung ano, yung tinanim dyan sa bundok.
Oo, may ibang variety ho, magkakaiba.
Oh, iba.
Pang ano talaga, pang lowland ang tawag nila dun.
Hindi ka tol sa Bagyo, no?
Oo, highland.
Ayan.
Eh, alam mo yun yung nursery. Sabi mo, papatanim nga po ako ng bagay dito sa aming lugar.
Alam nila na.
Oh, alam po dun sa nalaki nga pala ang puno, napusag ay. Oh.
Naman, laki na.
Kasi yan.
2 buwan na.
Ah, pag, ay, ito yung nalaki pa po ito.
Lalaki pa yan.
Ah, pag ito pala may mga 15 punong ganyan, halos isang kilo na ano.
Wala pang ipot yan.
Wala pa, wala ito ipot.
Wala nga oh, walang ipot.
Iputan mo pataba ay di.
Napakaganda.
Abono ho ito.
Kami.
Gado na.
Lalo kung maipot.
Kaya kung iputok.
Talagang bigay todo ito.
Yun nga ho, yun ang papupusagin ko, Kuya Ray. Yun. Palagay mo hanggang kailan yung Kuya Ray?
Lig.
Yung.
Naabot eh.
Pa-order ka na ng ipot.
Ha?
Pa-order ka na.
Lagyan mo yung pagkalagay mo ng ipot ay. 3 linggo ah.
Para malagyan natin yung mga ano mo.
Pati ang ipot niya.
Lalagyan na.
Para pag nagkano, di man pwede mo lalagyan yun. Kaya ilakad.
Kuya Ray, ako ipag-ano mo ng ipot muna.
Oh.
Mga apat na sako, pag kaya mo.
Sa ko dadalhin.
Dito, mahirapan ka din sa ahon.
Kaya.
Doon na sa inyo ay hihirapin siya ahon doon madulas.
Wala pa akong order ay.
Dapat yung barako no.
Titingnan ko mamaya doon sa kamay sa may ipot.
Kahit mga, yung kaya mo lang, mga dalawang sako.
Di apat.
Oh, ay, mahirapan ka nga din sa ahon.
Ah, dito ko na mabagsak sa inyo.
Oo, at
Ah, doon sa inyo, sa labasan.
kumuha ka lang pamasahe. At ako di pa nakaka-order ay. Na maramihan.
Titingnan ko may ipot ngayon. At itatawag ko kay ano.
Nagkakaubusan pa rin ba? Ay, bayain na, ibawas mo na lang.
Kung itatawag ko yung ipot doon sa ano kung meron.
Gagawa niya ng ipot eh.
Nag-aagawan din po ba ng ano yun?
Oo. <laughs> Bababa lang ah, daming kumukuha.
Ay, sa bagay, laging ubos nga doon pag minsan. Pero si Akling, yun ang magandang mag-deliver si Akling. 50 lang ang sasakyan niya, yung bang maliit na sasakyan.
Oh, yan ano.
Hindi naman po. 50 lang ang karga ng sasakyan niya.
Yeah.
Yung taga-bukal. 10 piso lang ho dati ang kuha namin ng ipot. 10. Tapos yun, na-tracking. Ba?
Sa bukal ano, sampu talaga sa bukal.
Oo, basta napatako si ay ano, mga 60.
Sako lang ang babayaran mo daw doon.
Oo, sako lang.
Kakilala namin yung mga nagpupulto rin. Nagtanim yung kapatid ko doon sa tapat na.
Oo, hindi
May ipot ba yan? May papatira akong apat. Ha? Oo, patira akong apat at kakaunin ko.
Lapit na ilagay na.
Hindi pa nga nasagot ko rin eh. Tawag nga si Karon eh.
Para ano, para tuloy-tuloy ang ganda.
Tatawag ako.
Oo, lusaw na lusaw yung nasa kabila eh. Paring ipot ko, lusaw.
Ah, pwede. Hindi na pwede.
Hindi na. Pwede sa mga kalabasa.
Kalabasa yan. Ayan, may kalabasa ka.
Meron nga ako doon, isang sachet. Yun nandun nga.
Ang sabi.
Lalaki nga ng malaki. Ito mo yung buhag ano.
Kapag buwag ang lalaki.
Ganda lupa dito sa inyo.
Ganda, nakita ko sa ano.
Hindi pa Lucban.
Lupa.
O baka naman basal pa nga lang. Di pag ito nabalda na ganun din.
Sa lupa. Hindi, ganda sa lupa dito.
Hindi nagbabago kuya.
Pula-pula ba ang ibang lupa dito?
Saka may isa, di mo ito lagyan ng ipot, di ito gaganda.
Ay, di balda na nga po. Baka ano kaya?
Hindi.
Ay, yan lang po yun na. Paano nangyari yun?
Iba yung magkakaiba ano dito. Iba ang lupa ron. Madilaw na matigas na. Meron na ba rin?
Ha?
Meron pinatali na yan.
Kulang ng 20.
Ang Mahirap na, mahirap 20 na.
Ay, bilis din na yan. Pag 1,000. Yung ba naroon sa kabila doon, Kuya Ray, yung nasa sukalan?
Oo, meron eh. Meron.
Marami doon.
Kira ko pala yun.
Mahaba-haba yun. Ito doon, mahaba doon.
Buhatin ko na rin, Kuya Ray. Aring dalawang taling ari.
Oo,
Ari, estimated 1 kilo. Yeah. Ari po, bali yung mga pepera nito. Pang-upa natin dito sa pampalipat tanim po ba? Kung ini-estimate din po natin ay. Yun, oh. Yo. Nain na po yung mga na-harvest. Gana rin po pala. Dati ho ay tayo ay ano ay, yung anong tawag dun. Dati iniisa-isa pa po ay ari mga bihasa na baga.
Ay, pahaba pa ito. Oh.
Ayo ah, marami pa naman makukuha ko area. Pupunuan ko lang aking taniman. Nain na po yung sibuyas. Aring akat ko. Yan ay kamurahan na, pustahan ko na. Marami nang kasabay ay.
Walang makukuha kahit kaya mabainto, maano yan eh. Basta nakukuha.
Oo, oh, yan. Kita ko na.
Basta may hindi na makuha, sabi eh, kakatambakan talagang nagpipilit. Magkano bang kuha? Sige, kuha mo sa akin ganyan. Eh, yun, makakakuha sa iyo. Mababa.
Ay gawa na ngayon ay karamihan nag-aakat. Ya, ipa.
Kahit hindi ko kita ay.
Ah, pumunta ka sa kami parang pista.
Ngayon na naman sa mga garden.
Iya.
Akatang-akatan.
Akatang akata, hawa ng hawa na. Tagal naman na mag-uulan na, hindi makagawa.
Ba? Ha?
Mga lukbay, kapatid ng mga yan, ulo. Hindi nga mabuti nga din nagtanim, lahat daw doon sa ulo.
Ah.
Gawa ng ulan, malamig pa doon.
Ay, di ibig ko sabihin ay talagang bibili pa sila ng pananim, ano?
Eh, yung iba hindi na nagtanim, at alam na mangyayari, malulugi lang sila eh. Yan, ngayon, naumpisa sila.
Ay, dito pala sabay-sabay nga.
Oo. Ngayon sila naumpisa.
Dapat pala aabangan natin yung tapon.
Yan, naumpisa siya, yan, madami tatapon eh. Kaso ito, tinatapon doon, maliliit. Mahirang na yung malalaki, yung mga inaakot.
Ay, pero yung bibili naman, ay malaki naman labang ko sa kanila.
Ay, di oo.
Yung bibili pa ng pananim, ay sarili ko yung akin na, wala.
Oo.
Ano kaya? Tama kaya mali?
Kaya nga minsan na sabi ko eh, ay, yung kinukuha ko doon ay ano, pabuto pa, mahahaba.
<laughs>
<laughs> Kahit ilang akat na.
Ay, siya ka. Ay, magaganda naman ito ah.
Meron, oo, maganda ito sa ay sa kamay sa.
Oh.
Nakikita doon ang mga maliliit ang dahon.
Ha?
Maliliit ang puno sa kamay sa.
Ay, ito ay ayos ah. Oh. Huwag lang ang pipintasan na eh.
Hmm.
Maaari ba hindi gumanda, huwag lang pipintasan. Ay, kagaya ngayon, kung may bibili ng pananim, oh, tapos ilalabay, <laughs> o di lamang na ako doon sa laban.
Oo.
<laughs> Talagang lang ano. Aring ganda rin pa, pagulong-gulong lang, pag sala, di gulong na gulong. <laughs>
Ang ginagawa ko dati ako nagtatanim ng ganito. Pinadadalangan ko doon sa piting mustasa sa ito.
Ay, oh, magdadala rin ako kaya ako magsasangat.
Aba, dinidilig dito man, oh. Dinidilig din sila sa nila.
Ha?
Dalawang tanim, dalawang purpose.
Ay, oo.
May ayaw papadestino dito.
Oo.
Nahihiya.
Oo.
Pag nahuli daw, sasabihin, pasensya na, eh, parang tayo ano, eh, nahihiya, ay, hindi kita. <laughs> Iya.
Kilala, no? Arin na po yung mga nalinis namin, no? Ah, puging-pugi na. 30 kilo, no, Kuya Ray?
May tingin ako sa kamay sa eh.
Ngayon, ilang kilo?
Tandaan. Tandaan. Pangakat yun. Ay, kasi alas dos yan.
O, ay, taga saan ang kukuha? Kamay sa din.
Oo.
Ay, sila-sila din.
Sila sila lang ako lang.
Ay, paano pa pag-akatin, hindi na hinuhugasan?
Yung iba hinugas pa, di pinalilinis ko din pag ano.
Ay,
Pero kung pang ano, di gusto ni babawasan na sa linis.
oo, yun, di yun lang.
Bunot lang, bunot.
Oo. Oo. Naka-20 na po yun nandoon, tapos ari pupunuan na lang 30, ano ka, Ray?
Oo.
Pupuloy ko muna yung tanim ako bago ako magbabawas. Pero hindi pa maano ay ano.
Di, ganda pa. Pag alam mo naman pag naglalayak na eh. At nagdudulo. Yun, bibigay na yan.
Nag-ano?
Nagdudulo na yung ano, at saka naglalayak na yung
Paano nagdudulo ba Kuya Ray?
nagdidilaw-dilaw na hanggang dito. Hanggang ganyan, dulo yan, ganyan.
Diretso na yun. Ay pag naman yun ay lumayak na.
Yun, eh, lilipat na. Ilalayak uli, liliit uli, saka uli susupong ng bago. Di ba lang? Tatagalan na uli.
Pero pagkakapal na naman ang ugat noon. Anang suwi.
Ay, di oo. Eh, kaso nga, naisakal na sakal ng ano, ugat.
Ay,
Pilpil ng
naman kaunting tanong ko ako may natututunan.
lupa.
Ang ganda na rin ating hugasan ano.
Oo. Kahit palibata dito. Sa ano pa, ang daling tumubo ng mga kamuti. Kahit anong gulay.
Ay matubig ay.
Matubig na malamig pa.
Oo.
Mura nga sila magbintay, kaso nga lang kayo, hindi naman natagal ng sabi, hindi abot ng Maynila ito.
Ay di tama-tama lang pala itong tayo natin.
Hindi. Adiot, malamig dito kahit hindi magdilig.
Katamtama ng lamig, katamtama ng init.
At saka pati, san?
Ay lumusong ka ng kalumpang at init na. Sariaya na yun ah.
Oo.
Oo. Quality na ano mo na. May reject din ba ang ganito? Hindi ko pa alam.
Meron yung ibang maliliit. Pag ganito, ay, liit.
Ah, reject na yung gayon.
Hindi alam, liliit eh. Babantay eh. Dito lagi may aakatan.
Kaya nga ano. Ya Cebu. Sibuyas. Bango ano.
Sa Sariaya, meron meron ka sibuyas, malalaki.
Leeks. Leeks yun.
Leeks yun. Sabi ko, hindi ganyan.
Ay, yung ganggahin, ganggadaliri ano.
Ganito, pandahon.
Aba. Ay, hindi ba marunong gumamit ng ganun?
Ay, hindi pa masyado.
Wala pa ba nagaganito sa Sariaya? Nagsisibuyas.
Dati meron, may kaunti lang. Yun, si Chabi, si Romy din, yung magbablog din.
Ay, ayaw na.
Ay, hindi gamay, at yan, kakaunti doon ako sa kanila doon.
Ay, sa bagay dito, dagsaan na tayo, ano?
Sabi ko doon, gawin mo yung nagtitrading ka. Mga kamisan, bagsakan mo yung trading. Kung magkano bigay nila, halimbawa 150, bigyan mo 130, sa'yo kukuha.
Ayo.
Laglag na mo yung mga tebasin.
Sabay-sabay lang ay, ano?
Ay, pag gusto mong buhay, eh, mahal ng binta, di mabinta lang ito kasi dadalhin ko pa pabalik.
Ay, siya nga. Ang katuwiran doon ay, ano? Ang katuwiran doon ay, aba, meron din ako luto ang akin na.
Oo.
Ano? Patas-patas, ano? Ang tawag din kompetensya.
Kompetensya.
Po, 30 kilo, oh.
Ay, may merinda ata sila.
10, 10, 10. Ay, hindi, pagbibitbit kita isa ayo. Kaya pa ba isa? Hindi na.
Ano?
Oo, ipapatong ko sa iyo.
Saksak mo nga ipapatong ko.
Ay, huwag na, ako na. Oh. Yoko. Uy, na, ibiberinda muna.
At mamaya ako dadalhin sa iyo. Sa bahay.
Oo, wala. Ikaw.
Ay, iwanan mo. Ay, doon mo na iwanan. Ano, Kuya Ray?
Sige sa inyo.
Oo, pati yung bayad kung sakali. Iwanan mo sa kay Ate Ami.
Sige. Alam ko may Gcash ka.
Wala, ay, doon pa sa tindahan. Doon na. Mag-aabalaan tayo. Are po yung aking gagawin pang upa. Are pinagbintahan na rin. <laughs> Talaga naman ganun, ano, Kuya Ray?
Oo.
Oo, di tama. Tapos po yung natira ay pang-akat.
Ikot-ikot lang. Tapos niya, nagtatanim ko din yung mga gabi, pay-pay tabi.
Para nagdadama, ano? Are, isa ka. <laughs> Wala pa eh.
Oo, mga gabi.
Lalong dadama ang gawa.
Aba, hindi
Yan, dami na ang gawa. Hindi magkauubos biro eh.
naman nabiyarin yun.
Ay, sa bagay. Mabilis pagsanay, ano?
Hmm.
Oh. Ayos na. Salamat, Kuya Ray. May kayo masipag laging pumasyal ay. Yung ipot ay sa iyo mo na rin muna ibabawas.
Oh, mama.
Ay hala, sige. Salamat.
Hello?